Debbie and Sunshine. So we would like to ask lang po if ano yung feeling nyo or naging reaction nyo upon working with the OGs po, with Sir Roderick and all the cast.
Hello po, good afternoon po. Ako po pala si Debbie Garcia. Gusto ko lang po muna magpakilala. First of all po, malaki po yung pagpapasalamat ko po kay Direk. Si Direk po talaga yung nagbigay sa akin ng opportunity para makasama po ako sa pelikulang ito. Dahil nakasama ko po siya sa Last Woman Standing with Ate Donita Rose. Ngayon po, nung in-offer po itong film sa akin, wala po akong idea sa buong cast. So, pero excited ako kasi si Direk, alam ko po magtrabaho. Hindi kita binobola, Direk. <laughs> Tapos po, nung first day ng shooting day namin, lock-in po kasi kami, pandemic. Nakita ko po si Kuya Roderick. Hindi ko po alam yung gagawin. Nagtago po ako sa kwarto. <laughs> Pumasok, magkatabi po yung room namin eh, sa hotel. Nung lumabas po ako, nandun na siya sa hallway. Pumasok po ulit ako sa kwarto namin. Yun po yung natatandaan ko kasi hindi ko po alam kung paano siya haharapin, kung paano po. Nandun po yung, of course, napapanood ko po siya eh. Ay, very, for me po, parang pagpasok ko sa kwarto, sabi ko, "Thank you, Lord." Malaking bagay po to na hindi naman po ako big star, ano, pero mapasama lang po dito sa pelikulang ito. Eh, very grateful po ako. Lalo na po yung maka-eksena po sila Kuya Dick, si Tita Carby at si Kuya Ton po. So, thank you so much po na nakasama ako sa pelikulang ito.
Hello po, Sunshine Teodoro. Ako naman, sobrang grateful din ako kasi katuparan ng pangarap ko na makatrabaho po si Kuya Dick. And then, I was able to work with other actors na mga batikan, na magagaling na. And my God, so much words of wisdom from these people. You will, me as a bagets in the industry, no, marami ako natututunan sa kanila, una-una po sa disiplina. Yon, kaya sobrang grateful po ako.
Okay, thank you so much, Miss Sunshine and Miss Debbie. Or we have our next question over here in the middle.
Hi, for Kuya Dick, tanong ko, Kuya Dick, meron ka pa ba, how do you prepare for a role samantalang ang tagal mo nang ginagawa yung character ng isang bading, di ba? Is there a method na parang mapapaghiwalay mo yung nasa Gorio and Tekla, nasa Petrang Kabayo, tapos ito ngayon? How did you prepare for your ano role now na iba naman? Kasi yung lahat ng mga roles mo noon, halos karamihan doon nanonominate ka eh. So ibig sabihin, meron pa rin kaibahan yun sa mga ginagawa mo na iba-iba. Paano mo sila napapag-iba-iba?
Larby, sa akin, hindi naman kasi ko binibilang yung tagal eh. Kasi naniniwala ko, hindi, nakakatulong yung matagal ka na sa industriya. Pero kailangan kasi marunong ka rin mag-adjust, di ba? Sa time, sa pagbabago ng panahon, mga ganun. Ako talaga preparation lang, binabasa ko lang uli yung script. Basa ng basa ng basa hanggang pumasok sa isip ko. Tapos medyo nagno-notes, tinitignan ko anong pwedeng mangyari dito. Yung preparation talaga, mas gusto ko nang mangyari sa actual, pagkatapos ko basahin yung script. Kasi iba-iba kasi ang requirement ng emotions eh. A very good example, a past movie. Medyo may konti rin yung In His Mother's Eyes, hindi ba? Drama yun. Pero doon naman baliktad. Pinipigil naman yung patawa. Huwag ako masyadong nakakatawa. So may timpla rin na dapat gawin. But I guess kapag nandoon ka na sa set, tapos nandoon na yung director mo, napapaalala, kasi kailangan din mapaalalahanan eh. Alam ko na yung script, alam ko na yung role ko, alam ko na rin na hahanapin ng tao yung comedy side. Pero pagdating sa emosyon, I need a guide. Diba? Kailangan mo yung director mo na nagsasabi sa'yo, "Kuya Dick, ito yung ano ah, hindi pa ha, hindi mo pa siya gusto, hindi mo pa siya," may ganun eh, which is, yun, I'm very grateful kasi may director akong ganun na, well, actually, si Direk naman, pati sa past experience niya, talaga naman sa script, di ba? Yung nag-aalaga talaga sa script, nag-continuity director din siya. So more or less, napapaalalahanan ko, andyan pa si Direk Arman, na makulit din, di ba? Yung, ha, OG, palakpakan naman natin kasi Direk Arman, di ba? Yes, di ba? Yeah, di ba palaging Arman, ha? Di ba? OG, ikaw OG talaga.
OG.
Diyos ko, hindi pa panahon ni Dolphy, andyan ka na. Oh, totoo po yan, di ako nagbibiro, inaamin, makulit siya. Paalala ng paalala, ito yung sequence na bago nangyari yun. Tama ba? Hindi, tama ba? Nagagaya ko ba siya? No! Hindi pa yan nangyari. Ganyan yan magsalita. Dapat ito pa lang, hindi pa siya may gusto dyan. Natuwa pa lang siya dyan. So yung director mo naman, na ando doon na nag-guide siya, "Kuya Dick, ito yung ganito, ganito." You need that as an actor kasi minsan bibitaw ka din eh, sa dami ng iniisip mo as an actor. Alam mo yung role, yes. Para sa akin, hindi sapat na magaling ka lang. You still need a guidance from your director. Kailangan makikinig ka rin sa director kasi napanood ka na rin naman nila sa ibang pelikula eh. Pwede rin naman, si Direk pwede naman sabihin sa akin na, "Kuya Dick, nagawa na yata natin yan." Ano? So ganon. Malaki ang preparasyon, tulong sa preparasyon ko sa role ng mga kasamahan ko at ng director ko. Malaki ang naitutulong nila. Hindi lang ako ito. They have a big contribution.
Ang First time ko ma-experience na sa pagdidirect na nagiging ano, yung lead actor talagang very collaborative sa script process pa lang. So it took us mga more than a year para mabuo yung script from its original concept into what na naging shooting script na namin. So lahat ng mga inputs, lahat ng mga ano, sa writers, kay Johnny, kay Kuya Dick, talagang kukulang na lang lahat. Every time na mag-meet kami, pati dialogues ginagawa na namin na. Kaya nabuo yung ano eh, yung tagline namin na "Are you yourself?" Yun, nabuo yun. <laughs> Dahil doon. So, pandemic time na gano'n, lumalabas kami kahit bagyo. Nagkikita-kita kami face-to-face, hindi lang sa Zoom. So, gano'n. Kaya pagdating sa shooting, himay na himay na, pati mga detalye. At thankful naman ako lahat, sabi nga nila, mga OG, Sir Tonton, si Miss Carmi, si Kuya Dick, and with the help of Direk Arman, na original OG daw, na buo namin yung pelikula ng maayos at ano, happy kami kahapon kasi nag-technical screening kami for the exhibitors. So, kinakabahan kami lahat. Kasi although na-edit na namin and all, parang first time mapanood on screen. So, kinakabahan ko kung tama ba itong ginawa namin. But after nung viewing namin, very happy kami lahat na nakabuo kami ng magandang pelikula na kahit medyo natagalan ang pag-showing, nandun naman yung sulit na sulit naman siya. At ipo-point out ko lang, kasi nung nag-shoot kami, hindi ko naman inaano, masyadong nagdedetalye kay Kuya Dick na, "Kuya Dick, flashback to ha, iba ang dapat na gawin mo. Present time, dapat iba ang gawin mo." So kasi pag nasa shooting na, very overwhelmed na ako to be, napaka-surreal na seeing him, getting my directions and all. Pero nung pinanood na namin kahapon, although ngayon ko lang sabihin, na sabi ko, iba talaga si Kuya Dick kasi binigyan ng ibang timpla ang flashback sa present. Yung sense of yung maturity, pati sa delivery, pati sa movement, iba-iba yung ibang dynamics ang binigay niya. Salamat, Kuya Dick.
Okay. One more question, Kuya Dick. Sa lahat ng mga nagampanan mong characters, meron ka bang favorite na matatawag o yung talagang hindi mo makakalimutan sa gay role, di ba? Na nandiyan sa puso mo, yakap mo siya, hindi mo siya binibitawan kahit kailan.
Sa totoo lang, Pilar, sa dami ng nagawa ko, no, siyempre hindi ko pwedeng sabihin na isa lang o dalawa. Marami naman sila na nasa puso ko. Pag binanggit mo, hindi isa-isa. Gusto mo sabihin ko yung Balang Lipstick, sabihin ko yung Dead na si Lolo. Madaling sabihin niyo yung mga favorite. Pero aminin ko, sa ngayon, malaki ang weight at malaki ang tama sa puso ko ang pelikulang Madrasta. Siya ngayon talaga masasabi kong favorite kong pelikula. Pag napanood nyo, malalaman nyo bakit.
Thank you and congrats.
Thank you.
Jerry from Pep. For Carmi naman, ang tagal nyo nang naging magkaibigan, magkatrabaho ni Kuya Dick sa Tonight with Dick and Carmi, abangan ang susunod na kabanata. Kumusta yung pagkakilala mo sa kanya bilang kaibigan at katrabaho all these years?
Ah, very, <laughs> nako, yung personal at saka yung professional. Ano, nakakatuwa yan si Roderick kasi yung pag off-cam yan, parati siyang natatakot. Medyo masakit ang mata, masakit ang ulo, masakit ang ngipin, di ko na kaya. Pero pagka nag, ano na, nag-on sa harap ng camera, he will give his best and he will nail it. Katulad nito, napanood ko yung pelikula kahapon, sinabi ko sa kanya, katabi ko, hawak ako ng hawak sa kanya, "Grabe ka talaga, grabe ka talaga. Ang swabe nung takbo nung drama mo to comedy. Napakagaling talaga." Pero ako, sa Tonight with Dick and Carmi, syempre, magkaiba yun kasi mas nakapokus ako dun sa dancing, ano yung susuot ko and everything. Pero syempre, hangang-hanga ako sa kanya dahil talaga namang iconic aside from many hits. At saka ang galing-galing niya talagang sumayaw, kumanta and everything. Pero dito, medyo na-challenge ako dahil yung role na nabigay sa akin as his best friend. So parang medyo nako-conscious ako kasi alam naman natin pagdating ng gay roles, talaga naman si Dick talagang he nailed it. And sinasabi ko, "Dick, okay na ba yung acting ko?" <laughs> Mga ganun-ganun. But, eh, ang seryoso. Alam niyo yung, di ba yung mga totoong comedians talagang they are so serious in person. So, parang nako-conscious ako, "Direk, ano, okay na ba?" Tapos tinitignan ko parati kung ano yung reaction niya. So dito, kahapon, nakita ko na okay naman, na, masaya naman, no? Ayun, oo, na hindi ko naman ikinasira yung pelikula sa performance. <laughs> Yun lang po.
Pero meron naman na rin kayo kumbagang chemistry eh. Built in na rin eh.
Oo, yeah, oo. Pero this is a different, different role for me. Yun.
Hindi ko lang pwedeng sabihin kasi yung totoong role mo, no? Pero iba kasi, nakakatuwa yung performance talaga ni Carmi dito eh. Yung, basta mystery kasi yun eh. So doon na lang yun mapapanood. Pero yung kahapon, nung napanood namin, parang, siyempre iba yung take at iba yung napapanood mo na sila, Jerry. Parang, oh, Nakakatawa talaga si Carmi. At si Carmi naman, di ba? Kasi basta sinabi ko pa sa kanya, pati yung boses, parang, <laughs> di ba, ginawa niya lahat. Sabi ko, ang ganda ng ginawa mo. Si Carmi kasi, try na natin naman sa comedy, di ba? Nagagawa niya ng iba't ibang texture. Hindi dahil sa kaibigan ko, texture yung character niya. Pero dito, parang natutuwa ako kasi yung binigay na role sa kanya, meron siyang dapat sundan. At tingin ko nagawa niya at nasundan niya yun. And aside from that, okay, yun yung sa performance. Pero as a friend naman, I'm very grateful na naging kaibigan ko si Carmi. Kasi napaka-supportive ni Carmi. At saka, ang dami niyang ginawa for this film na dito na sa ating promo na hindi niya ako pinabayaan. Kaya, from my heart, iba ang pasasalamat ko kay Carmi as a friend. Carms, iba ka. Maraming salamat sa iyo.
Thank you. Love you din.
Love you, love you, Carmi.
Last question ko naman for Tonton. Sa totoong buhay ba, meron ng bading na nagmahal sa'yo katulad ng pagmamahal ng character ng Mudrasta? At meron ka din bang bading na, kumbaga, minahal mo rin naman in a certain way?
The truth!
Ah, katulad ikaw, Jerry, mahal kita. <laughs> Si Alan, mahal. Si Gorgy, mahal ko. Di ba? Yun nga yung ano eh, may dialogue nga ako dun eh. Mamahalin kita sa...
Sasabihin mo na ba? Pwede na ba niya sabihin?
Ay, well, oh, okay.
Doon nga kita hinangaan actually yung gusto niyang sabihin. Pero siguro naman mapapanood din niyo naman. No? Sana naman panoorin niyo. Tugang ha, nood kayo. Hindi, meron ako talaga hinangaan. Kami lahat, maski si Miss V, yung aming director of photography. Sinabi niya na iyak siya kay Ton na nung dineliver niya yung ano na yun. Yun yung delivery mo direct? Pareho ba? <laughs> Nakuha ba ni Tonton yung gusto mong delivery dito?
Direk, teka,
Sabihin mo na, paano mo ba sinabi yan?
sinabi ba sa'yo o ikaw ang nagsabi?
Siya ang nagsabi. Ah, siya ang sinabihan.
Pareho. May line na line mo.
Line ko,
May line din na line.
so line no ano, sinabi sa'yo.
Oo.
Tapos, meron ka rin line na sinabi sa'yo.
Wala sa trailer, no? Gusto ko sanang gawin sa kanya, pero wala sa trailer. Ah, saka. Hindi, basta meron lang doon na ano, na inalam ko lang kung mahal mo ko. Yun.
Mga para mga
Yung sagot ni Tonton ang aabangan ko doon. At yung sagot niya, tama. Hindi ko alam kung paano ipaliwanag. Alam mo yung sa pagkatao niya, sa role niya, yung as Enrique, tama yung sagot niya tungkol sa pagmamahal.
At dahil sa eksenang yun, at sa portrayal ni Ton for that particular scene, maintindihan ng lahat kung bakit niya gustong magiging mudrasta si Becky for Elmo and Artie.
Real, yes. Correct.
Parang gano'n. Tinatanong ako lagi ni Kuya Dick, malinaw ba kung talagang gano'n?
Concern ko talaga yun. Direk, nasiguro niyo ba na tama ako maging mudrasta?
Kung bakit, oo.
Naipaliwanag ba ng pelikula bakit ako mudrasta? Eh,
Dahil sa eksena with Tonton, maintindihan niya.
yun na yun. Yun na yun. Sinagot na ni Tonton sa pelikula.
Kahit hindi niya sinabi.
Di dala dialogue ko yun eh.
Nang <laughs> sabihin.
Oo nga eh.
Pagkakaabangan yung line na yun.
Thank you, Sir Jerry. Next question po.